Hello guys, may i-share na naman ako sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayon kung gaano ba kahaba or kataas yung flooring ng bahay niyo kapag kayo ay nagtatayo ng bahay niyo para hindi siya maabot ng tubig kapag umuulan, kapag bumabaha. Gaano ba kahaba yung flooring? So yun ang ating pag-uusapan. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you! Okay, nakita nyo tong ginawa kong bahay or tindahan. Napakataas yung hollow block na pinail ko. So, yung flooring ko ay hanggang tatlong hollow block galing sa ibinaon ko, isang ibinaon ko at saka dalawang pile ng hollow block. So, tatlo lahat. Dun, hanggang dun yung flooring ko sapagkat preparasyon ko yun para kapag umuulan, bumabaha, hindi malulubog yung flooring ng bahay ko sapagkat napakataas yung flooring ko. At saka preparasyon ko din sapagkat ito ay subdivision road, kapag palaging laging nagtatambak ng lupa ay hindi basta-basta mababaon yung flooring ng bahay ko. Kahit gawin pa itong simento yung karsada dito, hindi basta-bastang mababaon sapagkat itinaas ko na yung flooring ng bahay ko. Okay, ang tanong, ang haba naman ng tindahan ko, paano kapag may bumili sa paninda ko? Paano nila maabot? So don't worry, dito sa gilid ay gagawin ko itong parang hagdanan. And then parang kanal na din na dadaanan ng tubig. So hagdanan, directly kanal sapagkat dito ay may kanal sa gilid. So ang gagawin ko ngayon ay Kukuha ko ng mga lupa para pangtambak ko doon sa tindahan na ginawa ko para maabot yung tamang taas ng flooring na gusto ko. So dito lang ako kumuha sa gilid ng karsada sapagkat itong lupa na to ay galing ito sa binuldos na mga lupa. At ito lang din yung itatambak ko doon para makuha yung haba or taas ng flooring na gusto ko. So <clears throat> ito lang, simple lang. Kailangan natin yung tiis at saka sipag. So itong door ko ay temporary lang ito. So ito na, itatambak ko na para makuha ko na yung tamang level. At saka pagkatapos dito ay i-compress ko para lalong tumitigas yung lupa. Okay, tapos ko nang na-compress yung itinambak ko na mga lupa. So ready to flooring na to. Ginawa ko ngayon ay nagmi-mix ako ng simento para pang flooring ko doon. Okay, naihalo ko na at nag-umpisa na akong mag-flooring. So, <clears throat> ito lang. Continue yung pag-flooring ko. So, nakita nyo tong flooring ko, parang manipis. Ito ay sinadya ko sapagkat may plano akong i-tiles ko tong flooring ng tindahan ko. Kapag na-tiles to ay tamang-tama na yung kapal niya sapagkat may tiles na. Okay. Malapit nang matapos. So, ganito lang kasimple yung pag-flooring ko. Ito ay malapit nang matapos. Okay, tapos ko nang na-flooring. So, nakuha ko yung tatlong hollow blocks yung taas ng flooring ko. So, nakuha ko yung tamang plano na Ipataas ko siya para hindi malulubog kapag bumabaha. So nakita nyo tong apat na hollow block yung naiwan. So yun ang tamang taas ng tindahan ko. At saka dito, tatlong hollow block. Ito yung sukat na tatlong hollow block yung haba ng flooring ko. Okay, yung ginawa kong door ay temporary lang ito. So, itong ginawa kong tindahan ay inuna ko sapagkat kapag ako ay mag-continue na sa pagtayo ng bahay, may malalagyan ako sa mga gamit ko. At saka kapag umuulan ay may masisilungan ako. Kaya ko to inuna.